Natapos ang principal photography ng Godzilla x Kong Supernova, ilang buwan na ang nakalipas. Inaasahang ito ang pinakamalaki at pinakamaingay na pelikula ng serye, lalo na't mas sumisid ito sa mahiwagang outer space. Gaya ng nabanggit sa aming kamakailang video, posible pang dumami ang shooting na magbibigay ng dagdag na pahiwatig tungkol sa inaasahan sa pelikula. Sa mga nagdaang araw, may malaking bagay na nabunyag. Balikan natin ang unang mga araw ng produksyon ng Supernova. Naalala mo bang sa Australia, nag-shoot ang team bilang kapalit ng United Kingdom? Sa London, pansinin ang mga Metropolitan Police cars at sasakyang militar ng Britanya. Dito kinunan ang eksena kung saan inililigtas ni Jack O'Connell ang ilang tao mula sa Titan bago siya pinalakpakan sa kanyang tagumpay. Kasalukuyang nagsushoot sila sa London at may mga bagong leak mula sa set na nagpapakita ng malaking presensya ng militar at isang detalye na tanging superfan lang ang interesado. At ito ay pagiging consistent. Ang pagbabalik ng mga palatandaang ito mula sa Monarch Legacy of Monsters ay lalong nagpapakonekta sa serye, parang tunay na itinatag na universo. Consistent, totoong world building, konektado sa ibang bahagi ng serye. Malaki yata ang panalo natin dito. Pero dahil sa presensya ng militar na malinaw na nakikipaglaban sila sa kung anong umaatake sa kanila na nauuwi sa pag-aksyon ng karakter ni Jack O'Connell, mapapaisip ka, ito na kaya ang huling labanan sa pelikula? Ayon sa mga chismis, oo. Magkakaroon ng natatanging pagkakakilanlan ang Supernova dahil sa engrandeng arkitekturang Victoria ng London, na malayo sa makabagong neon lights ng Hong Kong at mainit na klima ng Brazil. Isipin mo si Space Godzilla na bumababa at ginagawang kristal na impyerno ang London. Hindi mo talaga makakalimutan yun. Tandaan na kahit may set leaks, di pa rin natin alam kailan mangyayari ang labang ito sa pelikula. Maaaring mangyari ito sa simula, gitna o dulo. Kung isa sa pangunahing karakter ay nandoon, asahan nating magiging malaking eksena ito. Hindi ko na mahintay makita ang lugar ko na wasak ng dambuhalang halimaw na tingin ko ay pangarap ng lahat. Baka makita nyo pa ako sa isang eksena. Pero bago magpatuloy, mag-subscribe at pindutin ang notification bell dahil 70% sa inyo hindi pa nakasubscribe. Gawin nyo na! Kung hindi, hindi ko mapipigilan si Godzilla sa inyo. Saan nga ba ang pinakamagandang lugar para gawin ang huling laban na ito? Para sa akin, dapat may malalaking skyscraper ang climax, may kakaibang pagkakakilanlan at dapat may makasaysayang kahalagahan para kapag nawasak ang lahat, may bigat at epekto talaga ito. Para sa akin, ang London, bagamat may sariling pagkakakilanlan at kasaysayan, hindi kasing dami ng skyscraper gaya ng Boston o Hong Kong.
May ilan sa paligid, pero karamihan mas maliit kaysa sa mga Titan kahit masaya sanang makita silang dumaan at yurakan ang Tower Bridge. Kaya ang tanong, may mas maganda pa ba? O tinanong ko kayo, mga residente, sa Twitter para subukan at alamin kung ano ang pangkalahatang opinyon ng mga tagahanga. At may ilang talagang interesting na suhestyon na posibleng mangyari. Kaya kung may nanonood mula sa Legendary, pakinggan nyo ang mga suhestyong ito. Base sa mga sagot, mukhang London ang pinakagustong pagdausan ng laban dahil iconic itong lokasyon na hindi ko rin tututulan. Naalala ko kay Casual 94 ang stage sa Godzilla Unleashed. Nakakabaliw kasi ganito rin ang itsura ng final battle sa Supernova kung lalabas si Space Godzilla. Pero nagmungkahi kayo ng mga lugar na masasabi kong mas maganda pa. Sabi ng ilan sa inyo, ang buwan, base sa cosmic space na tema, ay hindi naman talaga imposible. Isipin mo si Godzilla na dinala sa buwan para lumaban kay Space Godzilla o sa isang hindi pa kilalang halimaw. Hindi ako sigurado kung mabubuhay si Kong doon, maliban na lang kung malalanghap ang hangin at may alien moon base o kung anuman. Babalikan nito ang Astro Monster era kung saan naglaban sina Godzilla, Rodan at Ghidorah sa buwan na naghatid ng masasayang alaala. Sabi ni Rick Raptor, laban sa buwan, ibig sabihin ba nito na ang buwan ay Titan din? Isa ba itong itlog para sa mas malaki pa? Paano nila natagpuan ang buwan, Rick? Sabihin mo sa akin! Mas may sense ang sinabi ni Mr. Goji na dapat sa Sydney, Australia maganap ang huling laban at game ako doon. Mahal ko ang mga kapatid ko sa Australia at ang gandang lungsod ng Sydney na pasado sa pamantayan. Isa sa kakaunting magagandang eksena sa Pacific Rim Uprising ay dito nagpakita ng astig na laban ng mga Jaeger. Kung makita natin si Godzilla laban sa Emerald City, siguradong astig yon. Si Goji Nicosia at marami pang iba ay nagmungkahi na sa Dubai, ganapin ang matinding huling laban. Astig ito dahil ang Dubai ay isang malawak na lungsod na may malalaking skyscraper na mas matangkad pa sa mga Titan. Ang Burj Khalifa ay may taas na 2,717 talampakan. Halos 7 beses na mas malaki iyon kaysa kay Godzilla Evolved. Mapapamangha rin sila tulad natin, pero ang makita itong gumuho ay magiging napakagandang eksena at malamang na masakit para sa mga Titan. Dahil kahit mas maliit na gusali noong 2014 ay napabagsak si Godzilla sa pagod. Habang mas lumalalim sa lupa, iminungkahi ni Shadowy ang Hollow Earth Great Ape City, isang kawili-wiling ideya. Gusto ko pang makita ang tungkol sa Hollow Earth at pag-unlad ng sibilisasyon ng mga unggoy sa mga taon. Kung lungsod ito ng dambuhalang unggoy, tiyak na ang mga gusali ay libu-libong talampakan ang taas na parang batong istruktura, gaya sa Godzilla vs. Kong. Pero maaaring nagtayo na rin ng mga lungsod doon ang mga tao para sa mga siyentipiko at mananaliksik na naninirahan doon upang pag-aralan ang mga Titan. Isipin mo ang laki ng pagkakaiba sa pagitan ng dambuhalang estruktura ng unggoy at ng mga research base na ito. Ang lupit.
Ayon kay Connor Garrett ng Birmingham, pareho lang din ang itsura nito sa huli kaya parang walang saysay. Ngayon, malamang na sa Mexico City, gaganapin ang climax ng Supernova dahil kamakailan lang nakita natin silang nagfi-film ng malaking eksena na may daan-daang extra na tumatakbo sa kalsada, tumatakas mula sa Titan. Hindi ko masyadong alam ang tungkol sa Mexico City, pero alam kong iconic at puno ito ng kasaysayan. Sigurado akong hindi matutuwa ang mga residente na muling makita ang isang Titan na umaatake sa lungsod. Maraming nagsabi na gusto nilang sa New York o Japan gawin ang Monsterverse. At maganda nga itong ideya. Pasok sila sa lahat ng pamantayan para sa isang epic na huling laban na may makasaysayang kahalagahan at napakaraming matataas na gusali na pwedeng gibain. Matagal na rin mula nang masangkot ang New York sa aksyon ng halimaw at Japan ang pinagmulan ng kaiju genre. Kung magtatapos ang Monsterverse, mas maganda kung sa Tokyo ang huling laban para bumalik sa pinagmulan ang prangkisa. Pero sana naman, hindi pa mangyari yun agad. Ang daming kakaibang suhestyon na di ko nadaanan dahil sobrang dami ng komento. Kung gusto mo pa ng iba, i-follow kami sa Twitter na Dangerville Team at mag-comment sa posts namin para chance ma-feature sa video. Habang papalapit ang Godzilla x Kong Supernova, mas marami tayong matutuklasan at malalaman kung saan gaganapin ang huling laban. Ngayon, puro hula at opinyon lang muna tayo. Saan mo tingin mangyayari ang epic climax? London, Mexico o buwan? Sabihin sa comments sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification button para maging residente ng Dangerville. Ako si Alistair at magkikita tayo muli, mga residente, sa susunod.